Kumo pagselebrar World Architecture Day 2025 ngan ikad 19 nga founding anniversary han United Architects of the Philippines Summer Sinirangan Chapter. Giniimbitar ang tanan nga junior ngan senior high school student abogos nga Eastern Summer nga umapi digital poster making competition 2025 nga may tema nga design for strength, crafting for a sustainable future. Ang deadline ha pagsumiterhan mga entry hiton October Oktobre 24, adlaw han Biyernes alas 11:59 bihiton gabi, ngan isend ang mga entry ha UEP Summer Sinerangan Chapter ang magdadaog han first place in makakakuha in 3,500 pesos cash prize, second place naman in 2,500 pesos, ngan 1,500 pesos naman ang third place. Lakip gihap nga makakarawatan mga magdadaog ang plaking ang certificate. Parahan mga mekanik sa guidelines ng pakiana, hininga kompetisyon na bumisita ha era Facebook page ng United Architects of the Philippines sa Marsinirangan Chapter. Tika nga siyudad Boronga ng Mayling Katubay, Eastern Summer News Service.